So guys, ipapakita ko yung mga napamili ko sa Congress, Kanegosyo Congress ngayon, second day, sa grocery, sa suki kong grocery. Ito, ganito pag sale. Ang ganito may mga nakabundle siya ba? Nakabundle, ayan. Bumili ako ng dalawa itong toyo, nakabundle. Tsaka itong toyo na one hundred milliliters din. Meron siyang kasamang, pero may, pre, may ano din yan, may worth, may halaga din yan. Sinama, gi-combine niya siya sa black beans. Ayan. Pag mga sale kasi ganito, may naka-tie up ng ganyan, ganyan. three plus one yan siya. So, dagdag kita, ano guys, no? three plus one. Laking bagay. So, syempre, hindi naman napapanis yan. Bumili din tayo niyan. Ito, ito mga ganyan na nakabundle siya. May mga less yan siya guys. Ito, three, two plus one ito din. two plus one. And what else ba? Ito mga ganito, biscuit. Sale pa rin. Mga ganito nakabundle, oh. Fudgee Bar, Watataps. At yung mayroong happy. Nakaless ka na niya ng marami, guys. Ito, itong mga Nescafe. Kasi marami naman akong stock. Nakapamili kasi bago nalaman kong mayroong sale doon sa grocery na yun. Marami. Konti lang binili ko ito. Magic Sarap. Mayroon kasamang toyo. Free yan. Toyo na yan. Free. Itong Nestle. Nestle. Isa lang din ang binili ko kasi marami akong stock. Bukas na lang babalik ako doon ulit. Palis niyan. Ito, yung wings. Oh, ito guys. Oh. Nakaless siya og fifteen pe. Ah, fifteen ba? Nakaless pala siya og ano, eleven plus one kasi o ganyan. eleven plus one. Bumili ako ng tagdalawang pack lang. Marami akong stock niyan. Bumili ako ng yellow. Wings na siya. Yellow, blue, tsaka orange. Ito. Orange, wala na. Ito yung mga can naman guys. Yung Mega, may free sila na isang corn, corn sardines. Ganyan. May pa-free sila. Ah, kinukonsumo man yan. Mayroon din ako. Bumili na rin ako ng corned beef. Corned beef saka beef loaf dira. Corned beef. Ito isa is beef loaf. Beef loaf. Ay, beef loaf to is that beef loaf. Ay, ay, diri sa likod. Ito. Ito sa beef loaf. Beef loaf yan. Ano pa ba? Ito mga ganito guys. Zonrox. So, diba? May get one free. Okay na rin yan. Pero hindi. May freebies pa, freebies pa silang ganito isa oh. Kasi bumili ako ng one dozen. one dozen ba? Ito laman to. May pa freebies. Para sa ito. five plus one na. Bumili din ako ng tissue. Nakalas na po na din sila guys. six ito lang. Ito, chichirya ito. Plus one pa rin yan.
So, a thirty, five plus one. four, four plus one pala. Ito, chichirya. Ito, mas nakaless ka ngayon. Magkano bang giles nitong Mentos na pila ka pieces ang salad? four hundred twenty. Nakasave ka lang ng twenty-one pesos. Okay na rin. Hmm. Pag ganyang sale kasi, hindi sila ano, nag-sale sila. Ibig sabihin, hindi sila gumagamit ng rewards card. Yan lahat yan ang napamili ko ngayon. Yan guys. Second day, yung kahapon, yung first day, nakuha na ko ng video pero hindi ganito na tibuok ba. Hindi bale, basta second day na pamimili ko, yung first day, papakita ko rin sa inyo mamaya, ha. Bye-bye. Thank you for watching, guys. God bless and shout out po sa inyong lahat.